So mga idol, linisan na natin mga idol, no? <clears throat> Itong bagong tanim natin na niyog. Tapak-tapakan na natin ito. <clears throat> Ito lang mga medyo sagabal sa mata ang ano natin. Tirahin. Ito dito. Tubo na na yun. Hindi na nakita. Ilagay natin doon. Yan.
Ay.
Di ako man, humardi sa, di ako sa muka sa, kuana. May mga damo. Kaya basta ito, malinis.
Ah.
Simentado. <laughs>
May niyog doon, pre. May tubo na, pre.
Ay, tinanim mo nito na sa'yo.
Hindi nandoon sa...
Ah, oh, sige, sige.
<clears throat>
May ganun lang siya.
Naka naka-steady mo sa nini ay.
Sige na.
Oo, nakamay tayo.
Para may na.
Baba.
Oo.
<laughs> Na nakuatan siya?
Namakwatara.
Pamba.
Pakitaki saring, baka walang ginagawa dito.
Alam mo naman. Eh, may ano tayo, ebidensya ba, di ba?
Anday papagila sa ebidensya.
May ebidensya. Ah.
Oo, oh, oh, steady ebidensya.
Oh.
Para di makalipungot si Commander makaulit, ha.
Ah!
Ah.
Wara ma.
Panggwa. Woo! Dharma, saring kung sa'yo pagkagaga. Ah. Pare, kape mo na, pre.
Ah. Kung may kape, ha, timplahan mo ako, kaya mag-inom ako.
Ah.
Kung wala, wala. Ah. Kung meron, meron.
Ay, meron, meron. Lando ay meron.
Ay, mag-inom tayo ng kape.
Ah.
Kahit mahirapan tayo magsalita.
Sige pa rin.
So, hanggang dito lang natin. Malinis na yung sa inyo, pre.
Ha?
Malinis na yung sa inyo ba?
Ah, pararo pa yan.
Ha?
Pararo ko pa yan.
Diyan, magta diyan kayo magtanim ng kasila?
Oo. Mag-concentrate kami dito kasi.
Mas malapit.
Oo. At saka, kasi ang instruction doon sa ano, kasi la, hindi direct sa sunlight mismo. Nabasa ko. Ah, ano lang, konti lang itira ko sa saging.
Ah, baka man din kayo mga sira-sira mo itong mga saging.
Ay, di, yung dito, hindi kagaya kita to. Ah. Bininta ko yung ano dyan, burutan na. Sobra nine hundred nakuha niya.
Hmm.
nine hundred seventy plus.
Yung dito, dito.
Oh.
Hmm?
Uh. Sama na itong doon. Di balik kung magbaha, so, yung natira, yun na lang akin. Ha, di ba? Kung anong mayroon.
Hindi. Ano man yun, kumbaga yun ang ano na sa atin, pag magbaha, sakaling mamatay siya, di,
Oo. Oo. Hindi para sa yung ano, namatay.
di maghulip na naman ulit.
Ah, oo eh.
Dali man lang yung magpahu- maghulip, di ba?
Ayaw ko yung hindi maulit. Gusto ko paulit-ulit.
Hmm, yun ba?
Ah, kasi pag hindi maulit, wala na, patay ka na.
Yun. Kaya nga, sa amin kasi, sige pre, sige pre.
Kape nga, pre. Magpainit na yung tubig.
<clears throat> Sige pre. Kasi sa amin dati kasi, no, may sagingan man kami doon.
Hmm.
Ang ano namin, pag lalo pag may yung masira yung saging, tawag sa inyo, bukato yun, mag-itim.
Yung bukato, kuligis. Oo. Oo, maitim.
O, pagbunga niya, malapit na siya mag tinutusok namin ng puno.
Ito wala naman ito ina, pinabayaan lang.
O, pagtusok siya, yung puno talaga ba?
Oo.
Tusukin mo ng kayo. <clears throat> O yung sentro na papunta doon sa bunga, para ma-stop siya doon.
Kahoy.
Yun ang ginagawa namin dati. Hindi ko alam.
Yung sa akin, hindi man nagkuligis ito. Wala naman. Hindi ito, wala. Yung dyan lang. Yan. Yung isa siguro. Yung kidatuan, lahat yan. No? Hindi na. Kailangan kasi maano ng araw yung puwit niya.
Kaya nga ba?
Yan mga strategy dyan. Kung ano, medyo sunugin mo yung mga ano niya. Sunugin mo dyan.
Ang advantage lang nitong kardaba pag marami.
Hmm.
Importante, uh, alaga masyado.
Malinis yung, oh, mahalaga pa.
Wala na mga dahon na kabitay.
Yan, ano yan, hybrid yan, no?
<clears throat>
Ito ko yan nakuha sa Davao.
Yan, maganda, padamihin mo kay pag abot ng one year, pag magdami ng total lahat ng isabay mo, makatanim ka ng mga, halimbawa lang, mga one hundred kapudit o puno.
Hybrid yan. Ba?
Magsabay-sabay man yung magtubo, di ba?
Oo.
Bunga. Sabay sila, sabay din ang harvest.
Hindi, one hundred pieces di. Magkano ang saging ngayon? ten.
ten ang kilo.
Oo. Mahal masyado ba?
Oh, yan. Tapos sa sunod naman, may magbunga na naman. Pero Kung tuloy-tuloy ang harvest, di ka pa rin lugi eh.
Ah, oo.
Mas maganda man yung kan kay wala di man man giminti na mag-ano ka, mag um, oo, di man.
Maglinis ka, araw-araw, andyan ka.
Magantay ka lang magbunga siya.
Magbili ka na ng ano, pre, kasi ako mag-spray man ako dyan ulit eh.
Anong gamit mo na sumpit niyan?
Maano na eh. Clear out yung akin ba? Pero may mix na two forty at saka ammonium.
Na ilang ano na to, ilang weeks na to?
Tagal na. Bago lang pag ano mo dito.
Yung ah, tama pala, nagpunta ko dito wala pang Ramadan, no?
Oo. Oo. Tagal na yan, oh.
Mm.
Pero nag-ano, nagtubo ulit. Kaya sprayan ko na naman ulit.
Pero ang kagandahan kasi pag masumpit mo, magbago naman yung mga damo niya pag mag ano, mamatay na yung
Oo. Ito ang gusto kong mamatay. Anong tawag na ano niya?
ano ba itong mamatay ito sa clear out ito.
Mamatay yan. Pag permanente.
Kaya wala man sa'yo.
Okay, gibira, ginilisan ko yan. O, yung kipa, pagdating ni Adam dito, kasi pa, bira ko yung yung isa, diyan nakaano sa bahay. Hilain lang.
Mm.
Yung isa, ginapasin ko doon.
Bago lang?
Tapos, oh, bago lang, nandun yung mga kangit sa kabila. Eh, maggawa man ako ng purok ba?
Asan ka magawa?
Kaya tanungin ko mga si Lux ba?
Asa magandang pwesto?
Oh, kung hindi lang delikado, eh, yan man gusto ko kasi masarap, malamig, ganyan.
Diyan sa may mangga?
Oo, dito, kay tanggalin na yung na isa yun kasi malapit na mamatay. Ah. Maganda. Pero kailangan magkaroon lang ako ng bakod hanggang doon. Delikado kasi. Kumpiyansa ka, bigla kang paputukan.
Pwede naman nga, kung mag, maglabas ka, pwede ka na dito magdaan, no?
Oo.
Dali na magawa ng, alam mo ng motor kahit saan magdaan.
Pwede ma. Ah, sige lang dito. Kaya gi-maintain ko man ito, makabili naman ko niya. I-spray ko naman yung da.
Mm.
Ayaw ko kasi yung ano.
Yun kasi ang gusto ko ni paano ko kay Saring na magbili kami ng duty.
Oo. Oo.
<clears throat> Kahit yung, hindi, ano lang sa akin siguro yung yung gamit ni Dato.
Clear out.
Ay, anong tawag noon na kuan?
Oo.
Basta kay parang six hundred yata yon.
Ayaw ko nung gamit.
Parang ano siya, parang ding
Ah, yung isang galong ano? Ano pa yun?
nya, parang pwede na siya walang halo.
Mm.
Yun ang ano ko para
Kasi maganda ka kasi pagka may halo, oh. Yung mga root niya, ano na.
kaya nga. Mm.
Kasi doon man niya mag-function sa ilalim ba?
Mm.
Try ko lang dito.
Yeah. Gusto ko, hindi ako gawa ng purok ba?
Para malinis siya.
Medyo ma kaya may supply man ako na atip, so
Hmm.
pero magpahuling muna ako ng balas. So, sa purang para sa puting niya ba, foundation. Tapos,
Pata mas maganda yung pataasan.
ayaw ko maganyan siya, matamis ko.
<clears throat> Ayaw ko yung, pat yung mas mataas para kung magbaha, pwede ka pa rin maka, one, standby.
Oo. Ang gusto ko, ano no, maganito ka ba?
<clears throat> O, tapos yung upuan niya, lapad.
Mm, ma, ano, malapad, maga, may,
Yung pwede ka makahiga. Ah, yung doon nga, ah, kahit ano pa marinig pa yan, eh, ama, wala talaga, pangit talaga paggagawa.
ah, pangit.
<laughs>
Parang kamukha niya rin, pangit.
Wala tayo nito ba?
<laughs>
Di ako masyado makasalita ba?
Ah, sige lang, kanya mo yung buhay.
Ano?
Naghanap ba, may ano pa.
Yan o, may ano pala yung oh.
Kasi gina, oo, gina, hindi, ginaubos ni Tata. Eh, ang mahal ng kupra ngayon, sixty-five na karne.
Hmm.